Baka naman tigok na etong si Digong. Ilang beses na po kasing meron silang dramang ganito. Yung drama na tila ba nagpapaalam na si Digong, dati ang sinabi pa ay meron ng huling habilin si Digong. Ano po ba talaga ang gustong mangyari na itong mga anak ni Digong? Ang dami na rin kasing pagkakataon na yung kanilang mga drama, kasama siyempre si Digong, ay hindi nagtagumpay. Bottom line, yung mga drama na yon ay para galitin ang taong bayan, galitin ang taong bayan laban sa nasa Malacanang, or magalit ang taong bayan para or doon sa nasa Malacanang para nga patalsikin na ito. Yan ang bottom line. Yan ang gusto nila. So sa dinami-dami ng drama na ito, ultimong yung kalusugan ni Digong na bulatlat na, kuno ay butot balat. O yun naman pala, kaawa-awa pala ang kalagayan ni Digong sa The Hague, dyan sa ICC, sa The Hague. Kaawa-awa pala talaga ang kalagayan niya. Pero bakit sa mga panawagan ng rally, wala namang masyadong DDS na dumadalo? <laughs> Sino po ba ang gusto niyong lokohin this time sa inyong mga drama? Kasi mukhang yung mga DDS na taga-suporta nga na itong mga Duterte, mukhang pagod na rin. <laughs> Pagod na rin sa kararally. Yan, kasi ang sinasabi natin noon pa, na pag meron ka talagang hindi magandang intensyon para sa ating bayan, hindi talaga lahat yan, hindi talaga magtatagumpay kahit kailan. Abay dati nabalita na meron na daw huling habilin nga etong si Digong. Umasa siguro ang kampo ni Sara Duterte na magagalit, maaawa lalo ang taong bayan. Iluklok na dapat si Sara Duterte para makabalik si Digong. Akala kasi ng mga DDS, yun pa rin ang pwedeng mangyari. Ang labo. Bakit mangyayari na pag naluklok si Sara Duterte, makakabalik si Digong? Anong meron? Talaga bang naniniwala kayo na dahil sa nasa Malacanang, kaya naipakulong si Digong, kaya nadala sa The Hague si Digong? O ba naman? Ngayon naman po ang sinasabi, ready na daw magpahinga etong si Digong. Ready na daw magpahinga na ang ibig sabihin, ready nang mamatay. O tapos pag mamatay, anong mangyayari? Magkakagulo? <laughs> Yan kasi yung sinasabi nila na subukan nyo lang. Pag namatay si Digong sa kulungan, magkakagulo. Matitikman daw natin ang bangis ng mga diehard. Ang tagal na po ng mga banta nyo na yan. Wala pa rin nangyayari. Hindi ba kayo napapagod sa kadadrama at pambubola at pangbubudol nyo sa mga DDS mismo? Lalo na po itong mga anak ni Duterte na tila ba paglabas ng kulungan, pagkabisita kay Digong, may kung ano-anong kwento at drama na naman ang naiimbento. Ang saklap, pero hindi kayo magtatagumpay.